Eh, ito na lang. Magkano to, Neng?
Ocho.
Ito na lang, tsaka yung kanina, ha? Mamaya na, Neng.
At mambabatas sa dating imbestigasyon ng Independent Commission for Infrastructure o I C I sa mga infrastructure project sa Pilipinas. Tanong ng Senate Minority, hindi kaya may conflict of interest na itinalagang miyembro ng komisyon? Yan ang balita ni Jonathan Tumulak.
Ay, nako. So guys, ayan po. Natapos na naman po yung... Ay, natapos. Papunta pa lang po kami, guys. Shout out po sa aking channel. Five days na lang po, matatapos na po ang tupad. Bili po ako ng pagkain ko dito, biscuit. Yan. Five days na lang po. At matatapos na rin ang tupad namin.
Araw ng Lunes, September fifteen. fifteen po ba? Yes, September fifteen. Araw po ng Lunes ngayon, September fifteen. Hinihintay ko lang po yung kasama ko guys at aalis na po kami. Ang hirap po talaga, Diyos ko. Tiis lang po talaga. Ang hirap. Tiis na lang, ano pa nga. Baka next week po ng Monday ay magtitinda na po ako. Sunod-sunod na po yan guys. Tapos kung mag, maglinis, magtupad, lin, tinda na naman po. Sunod-sunod pong trabaho. Mahirap po kasi, Diyos ko. Ang i-, di katulad sa ibang bansa, yung paglilinis ay... Pero grabe din po ang trabaho namin sa ibang bansa guys. Sa totoo lang. Okay po, bye-bye po. Hanggang dito na lang po ang aking munting video. Daghang salamat, maraming salamat. Please subscribe po my channel, Honey Beng Vlog. Thanks for watching po and like and comment naman po. At pindutin lang po niyo ang hit nyo ang notification bell ko at lagi po tayong updated sa ating simpleng munting video. Honey Beng Vlog po, please subscribe po my channel. Daghang salamat, maraming salamat. I love you po sa mga nanonood sa inyo. Sa mga nagsusubscribe po sa akin ay maraming maraming marami pong salamat. Pasensya na po kayo at hindi po ako gaanong makaka-upload. Minsan-minsan lang po dahil alas siyete po, punta na po kami sa Tupad hanggang alas onse po. Tapos uuwi po ako ng alas onse, one o'clock, babalik na naman po hanggang alas singko po ng hapon yan. Kung may panahon, time, hanggang four o'clock lang po kami. Tapos, yan po, ganun na lang po. Kakain muna ng tanghalian, tapos babalik na naman po. Five days na lang po ang aming pagtutupad guys. Five days na lang po. Okay po, bye-bye.
Hintayin ko lang po yung kasama ko guys. Hintay ko lang po. May bibili Ate Weng oh. Ano, mga tinapay.
Ano?
Ano naman pala oh. Meron pala oh, ayan oh, hopya.
Oo.
Hmm. Oh, nakakuha na ako ng biscuit. Nagising po ako guys, four thirty. Tapos naglinis-linis muna, tapos nagkape. Yes po. Bye-bye! Bye-bye po.